Magandang magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. Ako po si J D B, ang inyong abang lingkod. Alright, pag-usapan naman natin ngayon ito. S M N I, finake news ang sarili. Sapagkat po, ipinagkalat po nila kanina na yun daw pong kaso ni Quiboloy sa Amerika. Yan, ay ibinasura na. O, ayan o. Oh. <laughs> Ito ho, yung uh, balita na yan. Hmm. Nakita ko to kung di nagkakamali. Una kay Cathy Binag. Nakita ko to. Tapos, syempre ho, ginugol ko ngayon. Aba, unang-una ho nakita ko talaga, itong S M N I. Sabi niya, no, Korte sa Amerika, ibinasura ang mga kasong human trafficking. Ay, dapat pala walang ganon kasi basa lang eh, no? Dapat ganito lang. <laughs> Korte sa Amerika, ibinasura ang mga kasong human trafficking, forced labor, at money laundering versus K O J C leader. Bakit hindi po ano Apollo Quiboloy? <laughs> Ano yan? Yung doktrina ninyo na hindi siya pwedeng tignan kasi siya'y kumikinang. Diba? Sabi ni Quiboloy recently, ako ay nasa katauhan ng isang ng ama. Yun. So kumbaga, Hudyo siya ngayon si Quiboloy. So bawal banggitin para sa mga Hudyo nung araw na bawal banggitin kung anong basa ng Tetragrammaton, yung uh, Yod Hey Vav Hey, 'di ba? Yung uh, Y H W H, no, na bawal banggitin, 'di ba? Kaya K O J C leader lang. Tapos picture pa ni Quiboloy ang nakalagay. Now, bakit mukha ni Quiboloy ang nilagay nyo? Yun yun eh. Now, when it comes to K O J C leader, mga kapatid, totoo pong isa sa mga leader ng K O J C, but not Apollo Quiboloy. Yan nyo ha. Ah. Eto pa. Si, si, ano, yung presidential tra- uh, uh, tracker. Na ito, maingay na maingay ito nung ano, nung uh, nandun sila General Torre sa Davao. O, sabi rito, just in, korte sa, Amer- sa Amerika, ibinasura ang mga kasong human trafficking, forced labor at money laundering versus K O J C leader. Diba? Yan. So ayaw nilang ilagay ang pangalan ni Apollo Quiboloy. Pero, ang gustong purpose po nila rito, bakit hindi lang nilalagay ang pangalan din nung K O J C leader na yon, kasi nga po, is to make a mind conditioning sa mga tao na, oh, pahiya. In fact, si Cathy Binag nga, sabi niya, oh, yun oh, mata- na gumastos pa ang gobyerno ng Pilipinas para hulihin si Quiboloy. Tapos ibabasura lang pala yung mga kaso laban sa kanya. Oh. Diba? Tingnan natin kung nandun pa kay Cathy Binag yan. Tingnan natin ha, silipin ko lang. Cathy Binag. Hold on one sec. Cathy, Cathy.
Natin. Cathy Binag. Mm-hmm. Okay. Ito po. I'll show it to you. Here we go. Yan. Oh, that's Cathy Binag. Diba? Sabi niya dyan, oh. Call just in, blah, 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 binasura, blah, blah, blah. Hmm. Yan. Diba, nabago ah. Nakalagay pa nga dyan sa kanila eh. Tsaka sa iba nila, nakalagay, uh, gumastos matapos gumastos pa ang Pilipinas, blah, blah, blah. <laughs> Para uh, naghukay-hukay pa, tapos eh, ano naman, uh, ibinasura lang din naman yung kaso. <clears throat> Diba? Tapos meron pa, meron pang iba eh. Maraming mga nag-share-share niyan eh. Alright, so alisin na natin si Cathy B. And then, balik natin. Ito naman yung isa, si Archlight naman po, yung isa sa mga nagkalat din. Quiboloy naman din po yung nandyan sa picture. Hmm. Korte sa Amerika, binasura ang mga kasong human trafficking, blah, blah, blah. Di ba? Pare-pareho lang din versus K O J C leader. Oh. Po bang may kasong money laundering? Di ba? <laughs> Uh, tsaka yung uh, forced labor. Oh. Eh, di ba si Quiboloy kinasuhan din doon? Oh. Ngayon, ang ginawa ko nga po dyan, ginugol ko po yan. Ayan, oh. Quiboloy cases in America were dismissed. And these are the results. Diba? Puro sablay talaga. Oh, tapos eto. Ngayon, ang ginawa ko po, clinic ko po yung P H prosecutor to use plea deal. Yan. Tapos pinuntahan ko rin po yung sa F B I. Baka may balita rin po sila. Eh, wala naman ho talaga. <laughs> Walang iya. Di ba? Ano, isipin mo yung gagawa kayo ng ganyang klaseng mind conditioning, but the reality, nakakulong pa rin naman po ang inyong poon. Grabe kayo, napaka-ridiculous talaga ninyo. Hmm. Now, ito ho yung balita, mga kababayan. Okay? Sabi dito, co-defendant, kapwa-akusado ni Quiboloy, no, sa K, yung, uh, sa K O J C trafficking case, admits marriage fraud scheme. Yon. Oh, ito yung ano nila pa. Ito pa yung isang ginawa nila. U S drops cases versus K O J C officer. K O J C, K O J C upload, uploads her courage. Yan. So nagkakakulay na dyan. Diba? Noong una, mukha-mukha ni Quiboloy yung pinalalabas nila.
Oh, pero tignan nyo ha, sabi rito, beginning in, in approximately twenty fifteen and continuing to on or about January twenty-nine, twenty twenty, there was an agreement, okay, between defendant and others to commit marriage fraud in violation of Title eight, blah, blah, blah. Yan. Okay, yan po yung laman ng plea bargaining agreement. Ito pa, the defendant became a member of the conspiracy, knowing its ob- objects, intending to help accomplish them, blah, blah, blah. Ang ginawa po kasi nitong uh, babae, nitong si Marissa Duenas, ang ginawa po niyan ay siya yung uh, nag-aayos ng mga passport na peke, siya yung nag-aayos ng, o yung nag-fix ng marriage, tapos yung mga yung mga inuuto nila ng mga miyembro na ang sinasabi ay ano, um, punta kayo dito sa U S kasi invited kayo, gano'n, para kumanta sa ano natin, simbahan. Pero anong nangyayari po, pagdating po nila ng Amerika ay kinukuha po yung kanilang mga passport. Ganun ang ginagawa sa kanila. Tapos, ipinagpapa, nagpinagpapalimos sila. Now, bukod pa doon, eto nga oh, sabi rito ha, uh, defendants co-conspirators cost more than twenty-five but fewer than one hundred uh, to uh, less than one hundred thirty petitions for alien relative uh, and related paperwork on behalf of K O J C members to be submitted to the U S government, knowing that the marriages referenced in those petitions were fraudulent. Okay? Ito yung mga ano eh, yung mga parang uh, ginawang style nila na fixed marriage or parang tipong uh, uh, ito, usong-uso to sa Amerika eh, para yung mga Filipina eh madaling makakuha ng citizenship, magpapakasal, peking kasal. Ganun ang ginagawa nila. Okay, so yan po yung mga kaso na yan ang inamin. Pero again, tignan nyo naman bakit si Quiboloy ang nandyan. Di ba? Bakit hindi ho yung pagmumukha nito ni Marissa Duenas or Dueñas? Di ba? Grabe itong mga to talaga, ang lupit sa fake news. Tapos idadahilan nila, wala kaming pinangalanan kay O J C leader. Why you put Apollo Quiboloy's picture? At ito naman po si Archlight, eh noon pa man, talagang ang mga balita po nito talaga, ay pabor po diyan kay Quiboloy. Kaya ako, hindi kaya, ang, hindi kaya pag-aari din ng mga ng uh, S M N I o ni Quiboloy ang Archlight? Di ba possible eh? Yung title pa lang eh, Archlight eh. Hmm. Tapos, pagdating naman din po ron sa pera, hindi po sila pinag, ano, yung mga pinagpalimos nila ay binibili na nila na huwag kayong magpapadala ng pera na mahigit sa ten thousand. Kailangan himay-himayin nyo yan, less than ten thousand dollars, para hindi po ito, kumbaga, ma-review pa. No? Kung dito sa atin meron tayong A M L C, sa Amerika may gano'n rin po na magre-review.
Lakas ng loob ng mga to, grabe. Ito pa, she along uh, with co-defendants and Amanda Estopare originally uh, plead not guilty in their initial post-indictment arrangements at the time. Ito pa. Maximum sentence daw po for the offense is five years. Five years in prison. Yan. A sentencing date for Dueñas has not been announced. Okay. So wala pa ho, wala hong pinatawan. Okay? Umamin lang ang ang uh, ang uh, plea. Ito po, mga kapatid, ang ibig sabihin lang nito ay yung uh, pagpasok niya sa kasunduan na aaminin niya yung mga kasalanan niya. Nang sa ganon, yung parusa po, hindi po buburahin yung kaso ha. Hindi buburahin yung kaso. Ang gagawin po diyan uh, sa mga ganyang uh, bargaining agreement ay yung kanya pong hatol. Kunwari, ang hatol is uh, five years to ten years. Kunwari. So, yun pong minimum period of imprisonment, yung magaang na parusa, yun po ang ipapataw. Okay, yun po yung ipapataw. Instead, dahil maraming kaso, so makikitang ito po talaga ay talabak na lumalabag sa batas, ipapataw po dapat dyan yung maximum penalty, ten years, kung ganon. Okay, kung may kung max, kung ganon yan ha, kung may five minimum, then ten maximum. Oh, ganon po yun pag makulit, paulit-ulit. Pero kung uh, hindi sinasadya, nagkataon lang, nag, nakalabag sa batas, minimum lang, lalo kung mga first naman. So kung ilan yung atraso niya, lahat po yan hahatulan siya. Pero minimum imprisonment lang ang kanyang aabutin. Okay? Grabe mag-misleading, ano, itong mga to antitindi. Hindi na kinikilabutan. <laughs> Ay, nako. Grabe ho kinita pala ng uh, grupo ni Quiboloy sa Amerika. twenty million pesos po ang nalikom nilang pera. No, mula twenty fourteen hanggang mid twenty nineteen. Ito na yata yung na, naunsyami sila. Grabe, di ba? Hmm. Kaya nga, eto ho, na may nag-fact check. This is misleading. Okay? <laughs> Misleading. Tingnan nyo, si S M N I, yan lang nakalagay. Just in, K O J C leader. Pero yung mga minions nila, gaya ni Archlight, nandun ang mukha ni Quiboloy. Tapos, nan, eh, eto hong, uh, ano naman din nila, eto, S M N I rin naman po ito. Yan. <laughs> Mukha rin ni Quiboloy. Diba? So, misleading. Grabe, no? Alam niyo, pagka nag-mislead, ang katumbas po nito, ikaw ay ha-, harap-harapang nagsisinungaling. Bakit? Bakit po harap-harapang papagsisinungaling yan? Intentional na yan eh. Hindi na yung uh, nagkamali ka lang, may nakalimutan kang detalye, yung gano'n, nakapagsinungaling ka tuloy.
'Di ba? Pero ito po is ano to, deliberate po talaga to. Talagang sinadya ito. Lagay natin yung picture ni Pastor. <laughs> Para ano, para yung mga tao mabago yung, uh, yung paniniwala nila. Na maisip nila na na-dismiss yung kaso niya. Hmm. Ay. Diba? Grabe yung ang lupit talaga nitong mga itong S M N I. Kaya kayo kaya kayo na ano eh, nawawala ng kaya kayo nasususpindi. Oh, eto tingnan niyo. U S drops cases versus K O J C officer. Anong cases? Pag binasa niyo naman ito, wala akong nakalagay na drinop yung mga kaso. So, di ba, sisentensyahan pa nga siya, hindi pa nga lang po alam kung kailan. <laughs> Ngayon, ang sabi nila, eh, support pa rin naman daw po sila rito kay Duenas. Kasi nga naman, loyal, loyal pa rin naman po kay Quiboloy. At nagawa lang naman daw po niya yan dahil nga sa kanyang paglilingkod sa Diyos. Hanep, antende. Di ba? May pa Bible verse, Bible verse pa. Her, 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 her. Alright, so iwan na natin yan.